Nangako ng tulong ang Department of Tourism sa mga empleyadong apektado ng pagsasara ng Sofitel simula July one. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, ito'y bilang pasasalamat ng gobyerno sa serbisyo ng Sofitel na malaki ang iniambag sa tourism industry ng Pilipinas sa loob ng halos limang dekada. Bilang tulong, sinabi ni Frasco na magsasagawa sila ng mga job fair sa mga empleyado at tiniyak ang kanilang tulong sa anumang paraan. Nagpasalamat naman si Philippine Plaza Holdings President Esteban Peña Sy sa alok na tulong na ito ng D O T. Maging ang management nga raw ng Sofitel ay magbibigay ng training seminars sa kanilang mga manggagawa upang maging handa sila sa mga susunod nilang trabaho. Kinumpirma rin ni Peña Sy na nagbigay na rin sila ng separation packages para sa kanilang mga empleyado. Una rito, inanunsyo ng Sofitel na hanggang June thirty na lamang ang kanilang operasyon at tuluyan ng magsasara pagsapit ng July one. Para sa M B C T V Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.